Hmm, bango. Ayan, kikiam. Meron pa akong tirang, ano ba ito? Chicken nuggets. Sama na rin natin. Meron din akong shrimps dito. Ayan. Lagyan na natin yung ibang vegetables natin. Carrots, red and red pepper, beans. Ano yung mga natira? Tira-tira sa rep, ano? Kung meron man. Kung anong meron, pwedeng isahog. Yan, paminta. Magic. Tapos lagyan na natin yung ating repolyo.
Maglalagay tayo ng pinakulo ang tubig. Simmer lang yan. Mga five minutes lang, ano. Lagay tayo ng four cubes. Lagay na po natin yung miki natin, ano. Miki po gagamitin natin ngayon. Tsaka yung miki nyo, hanggat maaari, hugasan nyo para hindi masyadong maalat. Ano? Hinuhugasan talaga ang miki. Haluin lang natin yung miki. Maya-maya, pwede na yan, ano? Yan. Luto na po, no? Tikman natin. Tikman natin, mga kaGiGiL.